Ako, piko na piko na ako sa batang to. Ako yung sinasabihan na bakla daw ako. Ito siyang naka-pek-pek shorts. Yun ang nakakaloka, di ba? Ay, sinong bakla? <laughs> Sabi niya, bakla, picture mo na ako. Sinong naka-pek-pek shorts sa aming dalawa? Hindi daw ako lalaki, bakla daw ako. Ako pa ngayon? Ako pa ngayon? Ano daw? Anong problema? Ako, piko na piko na ako sa batang to. Kanina pa ako binabakla nito, sasampalin ko to. Ay, putang ina to. Hahampasin ko to ng bag kong puro stats para marami siyang dimple.
Oh my God.
Tangina mo!
<laughs>
<laughs> Inaway yung bata. Nakapag-away doon sa bata.
Ayan, malakas ang bongga, nakakaganda ang ilaw. O, diyan ka lang.
Nakaganda?
<laughs> Oh, true.
Dito na lang ako forever.
<laughs>
Buwisit tong batang to eh. Ako yung binabakla, inahampas pa ako. Eh kung hampasin ko siya nitong bag ko na to. Ha?
Go.
Buwisit, eh siya tong naka-pek-pek shorts. Ako pa ang bakla.